Hi mga preni! Huwag puro adobo naman ang gawin mo sa chicken feet. Dahil may masarap pa ring version nito na talaga namang extra rice ka dito. Kaya naman tara, magluto na tayo. Meron akong 1 kilogram chicken feet. Pinatanggal ko na din ang mga kuko nito. At malalaki ang pinili ko para mas malaman at mataba. Budburan lang natin ng asin at irab lang natin ng mabuti. Ginagawa ko ito para mas malinis ng husto ang chicken feet at hugasan ng mabuti. Ilalatag ko ito dito para madry siya ng bahagya. Dahil kailangan dry ito para sa next procedure natin. At sa pinainit na kawali ay maglagay ng mantika. Maglagay din ng 1/3 cup of sugar. Any color ay pwede. Set on medium heat. At kapag nagbabubbles na at natunaw na ay haluin. At ikalat ang melted sugar. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang chicken feet. Ito yung dahilan kung bakit kailangan natin i-dry ang chicken feet para hindi tumalsik ang mantika habang inilalagay ito. Iprito lang hanggang sa maging golden brown. Mas masarap kasi ito kapag piniprito muna. At isa pa, hindi nasisira ang balat nito. Hanguin na. Ayan, dapat ganito yung pagka-fry niya mga preni. At ililipat ko nito sa kaserola. At maglalagay ako ng bay leaves, star anise, sibot, and dry chilies. Lagyan din ng 1 1/2 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon oyster sauce, and 1 teaspoon of salt. Pagkatapos ay lagyan natin ng 500 ml of water. Haluin para kumalat ang mga sangkap. Ayan. Takpan at lutuin ito ng 20 minuto. Iset ito sa medium heat. At makalipas ang 10 minuto ay haluin ito para pantay naman ang pagkakaluto. Takpan ulit at ituloy ang pagluluto hanggang sa makonsume na natin ang 20 minutes. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang sa dulo. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-reduce na ang ating sauce. Tanggalin sa kaserola at itabi muna ang sauce. Ayan o, nananatiling buo ang balat, di ba? Bawasan natin ng mantika itong nasa kawali. Dahil dito tayo magluluto. Iset ito sa medium heat. Maglagay ng luya, bawang, at sili. Kayo na ang bahala sa anghang na nais nyo. Saute until aromatic. Ayan at mabango na. Ilagay na ang chicken feet. Haluin at lutuin ng 2 minuto. Pagkatapos, ilagyan ng 1/2 tablespoon oyster sauce.
1 teaspoon seasoning mix powder. Stir fry for 2 minutes. At maglalagay ako ng dried chili flakes. Optional lang ito mga preni kung nais nyo ay mas maanghang pa. Pagkatapos ay ibuhos na natin dito yung pinagpakuluan natin ng chicken feet. Lutuin lang hanggang sa ma-absorb na ito. Lagyan ng 1/3 cup chopped green onions. At lutuin lang ng ilang segundo. Ayan, okay na ito. Ayan, at ililipat ko na ito sa isang serving plate para sa ating katakam-takam na pagpi-plating. At grabe oh, sarsa palang ulam na. Lagyan natin ng garnishing. Ganitong texture ang maganda mga preni. Yung talagang makapal pa yung balat niya. Na siguradong marami tayong makakain nito. Kaya dapat wag niyong pakukuluan ng matagal dahil mauubos ang laman nito. Dahil hindi naman natin kakainin yung buto, bakit mo papapakuluan ng matagal? Ayan. Ay grabe, ang sarap at ang bango. Panalo. Try nyo na. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!